Tuloy.
Sinimulan yan sa nineteenth Congress. Naniniwala kasi si Senator Bato na wala ng jurisdiction itong papasok na twentieth Congress. Bagay na gusto rin daw niyang malaman mula sa mga kanyang, kanyang mga kasamahan dahil bago na ang komposisyon at may mga bagong miyembro ang twentieth
Nakalimutan natin ni Sen- Senator Bato na almost eighty percent pa rin ng mga nanalo na kongresista is pumirma sa impeach Sara.
Congress ng Senado. Kaya bukas daw siya sakaling mauwi sa botohan kung meron o wala nga bang jurisdiction ang papasok na Kongreso o papasok na batch ng mga senador para dyan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Narito muli ang bahagi ng pahayag ni Senator Bato dela Rosa.
Ayan.
Eh kung mananalo ang majority, na sabihin ng majority na tatawid ito sa twenty-eighth Congress, then who am I to question the majority?
Correct. Kasi alam mo, pag nanalo ang majority, kasi papasok si Tito Sotto. Si Tito Sotto gusto litisin. Si Ping Lacson gusto litisin. Sila Bam and uh, sila Bam and uh, Kiko, I think nasa priority sila na gusto na litisin din para matapos na yan, mga kababayan ko. Yun ang nakikita ko dito, mga kababayan ko. Medyo hihina yung puwersa nila at yung tapang ni Senator Bato noong una niyang pahayag, medyo babawiin niya konti at kakabigin niya yon. Kasi mawawasak siya sa huli. In the end, mga kababayan ko, sa bibig niya na nanggaling. Kapag nanalo ang majority, di maniniwala siya sa majority. Hindi niya nakakwestiyonin yung twentieth Congress.
Majority wins dito. Pero kung sabihin ng majority na walang jurisdiction, so ano pang papatuloy natin?
Kaya ang tanong dito, Senator Bato, gaano ka ka-confident na hindi matutuloy ang impeachment? Sige nga, tuloy ang impeachment after SONA. Tandaan nyo yan, mga kababayan. And let's wait what happened, mga kababayan ko, kapag natuloy na ang SONA. Mga kababayan, pwede na kayong manalangin, magdasal. Pero may gusto akong sabihin, bumilang kayo ng ilang araw, ilang taon, ilang buwan mula ngayon. Balikan nyo tong sinabi ko sa video na to. Lilipad papuntang Netherlands to. Maniwala kayo sa akin, mga kababayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.